Morning, guys, kagigising ko lang. Ay, kanina pa pala ako gising, guys, kaso bumalik uli ako ng tulog ko. <laughs> Nangyari sa buhok ko? My goodness. So, itong buhok ko, guys, is, ako kasi nagugupit niyan. So, mali yung pagkagupit ko ng buhok ko dito. Dito, maliit siya. Maliit yung pagkagupit ko. So, lumulobo siyang ganyan. So, good morning. So, tingin ko little bit maaraw sa labas, guys, no? Kasi, this week, I think, lagi siyang umuulan. At ngayon is, may araw na, pero mamaya wala na namang araw. Tapos, ganyan. <laughs> Ngarag tayo, guys. Kagigising ko lang. So, may nilalaro pala akong games na magigain ka daw ng pera pag na-achieve mo yung $10. So, nilalaro ko siya. My goodness. More than ilang days ko siyang nilalaro, guys. Talagang puyatan talaga ang paglalaro ng games. Kasi, pag nag-stop ka kasi maglaro ng games, yung level mo is bababa. Nasa level 50 ako. Tapos, pag hindi ako naglalaro ng games is, ano, yung level ko is tumataas. Nagiging 100, 150, mga ganon. So, dapat nasa first place ka talaga ng games, guys. So, ayan. Alisin natin yung charger dito. Good morning. So, ngayon, guys, is gigising na tayo. <laughs> Kasi alas 6 na. Alas 6 na ng umaga rito. Mag-aalas 7 na. Ayoko nang hindi gumigising ng tanghali, guys. Kasi pag gumising ako ng tanghali is tinatamad na ako. On lang natin mga ilaw yan. Pagkatapos niyan is, kailangan natin ayusin ang bed, of course. Lagi kong inaayos yung bed pagkagising ko. Pero kunin natin tong charger, yung saksakan. Kasi yung asawa ko lagi siyang nagsasaksak ng cellphone niya. Ayan. Pag gumigising ako, guys, umiinom talaga ako ng water. Inom tayo ng tubig. Dahil tubig is good for your body. Pag umaga, no, kailangan mong ma-hydrate ng water. Hydration yun. So, ayan. Uminom tayo ng tubig, guys. Ayan. Ang tubig, guys, maganda sa katawan every morning. Dapat talaga umiinom ng water.